Hello mga kababayan! So guys, ah, napatunayan na nga na hindi namatay sa bangungot ang middleman sa pagpatay kay ano, Ka Percy Lapid. Kasi di ba nung una sinasabi na namatay sa bangungot. Para nga syempre, ah, wag magduda na talagang pinatay naman talaga siya. So guys, ah, paano natin nalaman na hindi siya namatay sa bangungot? Kasi guys, ah, nagsagawa si ah, Doctor Racquel Fortun, ah, isang forensic ah, pathologist, ah, na nalaman niya na namatay daw through suffocation gamit ang plastic bag yung middleman sa pagpatay nga kay ano, Ka Percy Lapid. So guys, ah, si Doctor Fortun, isa siyang ah, ah, forensic pathologist. Tapos ang trabaho nitong mga to, eh, tuklasin yung sanhi ng mga kamatayan ng mga ano, cadaver, yung mga patay na tao. Ah, lalo na importante to sa mga medico legal, yung mga kahina-hinalang ano, ah, dahilan ng kamatayan na kadalasan ah, merong kaakibat na kaso. Kumbaga man parang ini, ah, pinag-aaralan kung namatay ba sa natural death o may foul play na nangyari dun sa namatay. So guys, ah, dito nga matutuklasan natin na talagang ah, pinagplanuhang patayin na talaga yung middleman nung mismong ano araw na nag, ano, nagsasalaysay o sumuko itong si ano, ah, Escorial. Ano, talagang ano na, dinedo na tong middleman kasi nga alam na maituturo na siya ni Joel Escorial, yung pinaka-gunman. Tapos, ah, syempre, pag buhay pa si middleman, maituturo niya si mastermind. So, ayun nga guys. Ah, so, kaya nga, napakahalaga kasi bago to namatay si middleman, nakapag-text pa siya sa kapatid niya na sinabi niya na talagang merong na- nagbabanta o nag-aadyang kamatayan sa kanya kasi nga sangkot nga siya dun sa pagkamatay ni Ka Percy Lapid. Tapos ah, talagang alam na niya na si mastermind eh talagang tatrabahuhin at tipokin nga siya kasi syempre ayaw ni mastermind na mahuli kung sino siya. Pero alam nyo guys, ah, si Lord, ano, just God siya eh. Gaano man sa tingin natin na ka perfect crime ang gagawin natin, lagi pa rin si Lord na magli-leave ng trace. Paano ah, ma ibubunyag kung sino talaga yung pinakamay gawa nitong ano na to, uh, karumal-dumal na krimen dito kay Ka Percy Lapid. So guys, uh, dalawa daw ang middleman. So yung isa, uh, sinisecure na nga kasi napakahalaga nga siya since namatay na nga itong unang ano, middleman, di ba? So guys, hindi naman ako pwedeng magbintang o mag-assume kung sino man si mastermind kasi unang-una, uh, masamang magbintang lalo na kung di ko naman talaga alam kung sino yon. Wala rin naman akong leads kung sino din naman yung mastermind. Pero yon ay nasa kamay na ng D O J, tapos uh, ng N B I din, tapos alam na nga nila at sabi nga nila, itong darating na Friday na to, uh, marireveal na kung sino si mastermind. So ayun guys ah, kasi nga ah, talagang sabi nga, itong mas itong si kapatid ni Ka Percy Lapid na si Roy Mabasa, kasi nga Mabasa naman talaga ang tunay na apelyido ni Ka Percy, eh talagang ano na rin, pinagbabantaan na rin yung buhay nila. Kasi nga talagang ano, gusto, gusto talaga na mga gumawang ng krimen na to, lalo na ni mastermind, na makaligtas siya sa krimen na ginawa niya. So ayun nga guys, nung una, ah, nung malaman pa nga lang ni, ni, Ka, ni Roy Mabasa na sinasabi na namatay sa bangungot yung middleman, eh talagang nasabi na niya na parang mahirap makamit yung hustisya. Pero ayun na nga, bago namatay nga to si middleman, meron naman siya mga uh, ibinunyag dun sa kapatid niya, na yung kapatid naman niya eh under na ng Witness Protection Program ng ano, D O J. So ayun guys, uh, hopefully talagang malalaman na natin kung sino talaga si mastermind. Ayun lang guys ha, at sinasabi ko nga, uh, wag gagawa ng kahit na wag tayong magpakatalino na iniisip natin na ah, itong gagawin natin, perfect crime, tapos yung kumbaga man kahit eliminate natin yung mga sangkot, tapos tayo maliligtas. Ano nga eh, mahirap ng kalaban si Lord, just God nga siya eh. Yung ways niya, ah, His ways are higher than our ways, and His thoughts are higher than our thoughts. So kumbaga man, ah, hindi natin siya mapipigilan ah, na halimbawa i-reveal niya yung tunay nating pagkatao kung meron man tayong ginagawang masama sa mga tao para panagutin tayo ng mga ito. So ayun lang guys ang masasabi ko ha. Kaya nga always uh, wag mag-isip ng masama sa kapwa, lalo na wag gumawa ng masama sa kapwa. Ayun lang guys ha. And dito na lang, and blessings, blessings everyone. Bye!